Yan ang cylinder head mga idol, no, na binaklas natin at pinalitan. Kung ating makikita mga lods, yan naman yung mga tinuro ko ay yan ang sanhi. Diyan dumadaan po ang tubig. Kaya yung tubig ay tumungo sa piston. Yan, nakita natin na kinakalawang yung mga valve niya, yung barbula. Kasi yung surface ng cylinder head na ito ay <clears throat> atas na talaga at kailangan ng palitan. So yung makikita mga lods na hinigpitan na po yung exhaust manifold kasi nakabit na namin yung bagong cylinder head at kinabit na rin yung camshaft. Salamat po sa manood nito. Maraming salamat.